From this to this. O, diba? Ang ganda na.
So, bago ang lahat magsimula, mag-umpisa muna tayo sa umpisa, char. So, ayan nga guys, no, panibagong vlog na naman ulit tayo ngayon. Pumunta nga kami dito sa sementeryo para magpintura ng mga pancho ni nanay at ni, ano, ni Kuya Mayo, kapatid ng aking asawa, no. So, ayan, dinala na rin namin si Alter. Baka nga mag-iyak-iyak yan doon sa bahay dahil yung naiwan sa bahay guys is si Ate Amshi at saka si Mister Alberto. Tapos, ayan, si Ate Dronby naman at saka si Kuya Dritz ay may pasok, half day lang daw sila. Kaya ayun, buti na lang si Ate Amshi ay hindi pumasok. Kaya siya yung nagbantay ng ating tindahan, pati si Mister Alberto. So, naisipan nga naming lagyan ng pintura yung puntod nila nanay at ni Kuya Mayo, no, dahil is seven years na si nanay dito ay hindi pa rin napipinturahan. Kaya ngayon, pipinturahan natin para maganda-ganda naman tingnan, no. Ay ano lang talaga guys, yung parang napanaginipan ko lang talaga to na yung parang napanaginipan ko lang talaga na may pintura na daw yung pancho ni nanay. Kaya ayan, isipan namin na magpintura talaga ngayong araw na ito para pagdating ng ano, November, November one or Pista ng Patay ay may pintura na siya, di ba? Maganda naman talaga tingnan pag napinturahan.
Tapos habang ako ay nagpipintura dito, si Papa Udo naman at saka si Pansito ay gumagawa nga ng upuan dahil nga is walang upuan dito guys. Tapos ay napakainit nga, no. To naalala ko na meron pa pala kaming dalawang plywood doon sa bahay. Lalagay na lang din namin dyan sa harapan na iyan dahil napakainit talaga at hindi talaga pwedeng magtambay ng matagal dito guys, no, dahil is napakainit dyan. Kaya sabi ko kay Papa Udon, pag, pag mag ano na tayo dito sa sementeryo is hindi tayo makatagal dito sa sementeryo dahil nga napakainit niya. Kaya naisipan namin mamayang hapon babalik kami dito. So ayan, ma-enjoy talaga guys, no, yung mga ganitong gawain ba, yung nagsasarili lang kayong magpintura, kayo-kayo lang. Tapos ayan si Alter nagpapasaway naman dito sa aking camera at gusto niya na naman ulit kunin yung aking cellphone. Sabi ko sa kanya ay mamaya na siyang magtingin ng ano ng ng YouTube, YouTube, no, dahil nga wala namang internet dito, pero meron naman akong naka-download. Kaya ayan, gusto niya nang kunin yung ating cellphone. Sabi ko sa kanya ay mamaya na kayo mag-video-video muna tayo. So ayan na, first coating natin. Dalawang pintura yung binili ko guys, no, kasi sigurado talaga hindi yun magkakasya.
Dahil nga is meron pa tayong mga upuan na lalagyan ng pintura, no. So marami pang buhangin doon sa taas, kaya ayan, winalisan ko muna, no, kasi nga minsan yung brush natin ay napupuno ng buhangin, kaya ayan ay winalis-walisan ko. So ayan, si Papa Udo na at saka si Pansito naman ay busy naman dito sa kakagawa ng upuan dahil nga is pag nandito nga kami sa sementeryo is wala talagang maupuan dito dahil yung dalawang upuan dito, yung naka nag, na ano dyan is wala na, luma na siya, no, yung parang na ano na siya, na, narupok na ba, kaya ayan, nagawa si Papa Udo ng upuan para naman pag pumunta kami dito ay may mauupuan. At buti na lang talaga guys, may walis dito sa gilid. Si Alter din is tumutulong siya, no, nagwalis-walis siya, tapos naglalaro-laro na rin. At hindi niya na naisipan na mag-cellphone cellphone. So ayan na nga guys, no, tapos ko na siyang napinturahan lahat. Tapos sinindihan ko na lang din yung mga kandila na nakaano dyan. Pati yung ating dalawang upuan, ayan, tapos na nga. O, diba? Maganda na tingnan. At mamayang hapon ay babalik pa nga kami ulit dito para maglagay nga ng plywood pangharang dyan sa ano sa harap kasi nga is napakainit ba, kamaalinsangan yung init. Hindi ka makatagal at hindi ka makatambay dito ng matagal dahil nga is napakainit. O, diba? Ayan, at pauwi na nga kami dyan. Ayan si Alter, wala pa kami mga ligo-ligo dyan, no? Puno kami ng pintura. Pero mabilis lang naman yan tanggalin, liguan lang yan. So naisipan ko rin mamaya pag uwi namin doon sa bahay ay magpintura na rin ako doon sa kinabitan na lagayan ng ano ng, ng drum doon sa likod bahay namin kasi nga is nakakatamad na siyang magpintura mamaya kung hindi, kung maligo muna tayo tas bago magpintura. Kaya isipan ko pag uwi natin doon sa ating bahay ay magpipintura muna ako. Kaya ayan nga, nagpahinga lang ako ng konti at ayan, hinalo-halo ko na nga yung pangpintura ng bakal kasi pag hindi pininturahan yung bakal na ito is kakalawangin. Kaya ayan, pininturahan ko na siya guys, no, pero hindi ko natapos magpintura dyan kasi nga natakot akong umakyat doon sa taas. Kaya ayun, tinawag ko nga si Mister Alberto na siya na yung magtapos dito sa aking ginagawa, no, kasi natakot ako baka mahulog ako dyan. Ay naku po, baka tayo ay mapilayan. Kaya ayan, pinatrabaho ko na sa kanya yung pagpipintura dito sa mga bakal na ito. So kinahaponan na, ayan, at inasikaso na rin nila Papa Udo yung mga dadalhin doon sa sementeryo. Lalagyan natin ng plywood yung masilaw-silaw. Ayan, dyan. Dyan banda, yan yung ilalagay natin na plywood dyan. At hindi pa kami naningil dyan, kaya pagkatapos dyan, maningil na naman kami. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Bukas naman ulit.